Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang ating updated na weather report para sa Sunday, February nine, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, walang nanomonitor na low pressure area at wala ring bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Gayunpaman, dahil sa patuloy na epekto ng shear line ang banggaan ng mainit at malamig na hangin, magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng Bicol Region, Aurora at Quezon. Samantala, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ay magdadala ng mataas na posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa silangang bahagi ng Visayas, Mindanao at Palawan. Makikita sa satellite images ang mga kaulapan sa may Palawan. Sa kabilang banda, ang malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mahihinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon o hanging amihan. At sa mga kababayan natin sa Bicol Region, Eastern Visayas at Quezon Province, mag-ingat sa flash floods at landslides dulot ng patuloy na pag-ulan. At lagay ng panahon sa ilang rehiyon? Ilocos Region, generally fair weather, ngunit posible ang isolated light rains dala ng amihan. Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Central Luzon at Calabarzon. Posible ang mahihinang pag-ulan dulot ng amihan. Bicol Region, Aurora at Quezon, mataas ang tyansa ng tuloy-tuloy na pag-ulan dulot ng shear line. Palawan, Visayas at Mindanao, makakaranas ng scattered rains and thunderstorms dulot ng I T C Z. Ayon sa PAGASA Weather Advisory, patuloy ang katamtaman hanggang malalakas na pag-ulan sa Bicol Region, Quezon, Aurora, Northern Samar at Eastern Samar. Inaasahang magpapatuloy ang mga pag-ulan hanggang Tuesday, kung saan posible pang lumakas ang buhos ng ulan sa Quezon at Aurora. At sa ating lagay ng karagatan? May nakataas na gale warning sa maraming bahagi ng Luzon at Visayas. Ang mga lugar na apektado ay ang Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Isabela, kanlurang bahagi ng Zambales, Aurora, at Northern Quezon. Sa Bicol Region, kabilang ang Camarines Norte, hilagang bahagi ng Camarines Sur, hilaga at silangang bahagi ng Catanduanes, silangang bahagi ng Albay, at silangang baybayin ng Sorsogon.
Umaabot din ito sa hilaga at silangang bahagi ng Northern Samar. Para sa ating mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat, iwasang pumalaot sa mga lugar na may gale warning dahil inaasahang magiging maalon ang karagatan dulot ng amihan. At paalala sa ating mga kababayan, patuloy po tayong mag-ingat at manatiling updated sa lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para sa real-time updates. Maraming salamat po at mag-ingat tayong lahat.